Hello guys, good morning. Panibagong araw na naman guys. Ito guys, naglalaba kami dito sa puso. Ako yung taga-bomba. Ano, si Tino, si Sander, nag-alaga ng kambing ngayon guys. Oh. Buntis yan guys, ng kambing. Mga ilang buwan na lang, mga anak na yan. Ito guys, oh, bomba-bomba ako guys. Dito lang kami sa puso guys, kasi doon sa CR walang tubig. Kaya dito muna kami sa puso. Ako yung taga-bomba, ayan oh. Yan. Bomba-bomba lang guys. Yan.
Tumatalon?
Yung di ba guys, oh, ang lawak dito guys, oh. Nakita nyo, ang lawak. Tapos dati guys, may ano dito. Ito, nakikita yung puno. Dating ano yan guys. Chicos. Ano ba chicos ma? Chico. Oh, Chico. Tapos ito naman guys, yun, nakita nyo yung puno yan. May green na dahon. Atis yan guys. Pinutol kasi yung bunga, yung mga ano lang, nakikinabang. Ibon. Yung nakikinabang sa bunga. Tapos yung atis, chicos. Chico pala. <laughs> Marami guys, ayun oh. Dun sa nakita nyo, ayun oh. Ano din yun dati guys? Chico. Maraming puno dito kasi malawak to guys. Ayun oh.
Nay arte, nay arte.
Tapos ano na lang natira, yung kalamansi.
Madumi yan, madumi yan. Madumi, madumi. Madumi.
Tapos to Gmelina. Ayan guys, ang lawak dito guys oh. Tapos yung mangga. Ayan guys, nakita nyo mangga yan. Pinutulan ng ano, mga sanga-sanga. Maganda dito guys dati, yung kahit tanghali, malilim dito sa puso kasi dami nga mga puno. Ngayon wala na. Pinuputol na guys. Ito, ate magkay ka ate sa ating vlog ate. <laughs> Oh, ayan guys, so nakita nyo. Saka yung kambing, walang kinakain yung kambing eh. Walang damo-damo eh, no, naubos ng mga damo-damo eh. Bomba lang tayo dito guys. Uy. Muntik naman natatanggal guys eh, oh. Ayan. Itong bomba guys, ilang taon to dito guys, tagal na. Kaya kinakalawang niya, kita nyo, oh. Kinakalawang na siya. Tapos ito, bungi na rin to guys. Yung sa likuran dito, bungi na yung dulo.
Ayan. Maglaba muna kami guys, at maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel guys, Kuya Che TV. Ayan. And Merry Christmas sa inyong lahat guys, and Happy New Year.